Itinuturing ni Philippine National Police Chief General Benjamin Acorda Jr. na nasa guhit ng tadhana ang pagiging pinuno ng pambansang pulisya. Ayon kay Acorda, nung una ay hindi siya makapaniwala na siya ang pipiliin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bilang ika-29 na pinuno ng PNP. Si Acorda ay nakatakda magretiro sa Disyembre 3 kung saan meron siyang inirekomenda sa puno ehekutibo na papalit sa kanya. Maliban sa PNP Command Group na kinabibilangan nila Deputy Chief for Administration, Police Lieutenant General Rhodel Sermonia, Deputy Chief for Operations, Police Lieutenant General Michael John Dubria, at Chief of Directoral Staff, Police Lieutenant General Emmanuel Peralta ay matunog ding kandidato sa pagka-PNP Chief sina CIDG Director Police Major General Romeo Caramat Jr., NCRPO Chief Police Brigadier General Jose Melencio Nartatez at PNP Director for Controllership na si Police Brigadier General Rommel Francisco Marbil. Samantala, sinabi ni Acorda na sa unang araw ng kanyang pagiging citizen Acorda ay babawi siya sa kanyang pamilya, bagamat hindi pa rin ito isinasara ang pintuan at tanggapin ang anumang posisyong ialok sa kanya sa gobyerno. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Angel Ronquillo, Tatak RMN.